Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang huling bahagi ng ating kwentong ito. Ama, mga kaibigan, siya na si Don Villegas at yan ang kanyang mayahing panabong. At yang isang lalaking nakangisi at may dalang lalagyan ng mga tari ay ang kanyang personal na magtataring si Perio. Ang detalyado, ngunit medyo pabulong na pagkakasabi sa kanila nitong si Mang Pabian habang sila ay makikita ng nasa silong ng isang malaking punong mangga na nasa gilid ng sabungan. Mukhang tama ka nga, kaibigang Pabian. Mukhang nakakatakot nga yung kanilang mayahin. At he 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 he. Sa hitsura ng Don Villegas na yan ay totoo ngang isa yang mahanging tao at maging yung kanyang personal na magtatari. Di ba mga pare? He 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 he. Ang sabi naman nitong si Mang Digong na siya namang dinugsungan kaagad nitong si Mang David at sinabi nitong, sa tingin ko ay napapanahon na para malaman nilang ang sabong o swerte sa sabong ay hindi pare-pareho. Ha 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 ha. Dahil isa itong sugal at hindi maaaring sa lahat ng sabongerong makakaharap nila ay kayang-kaya nilang ipahiya. Ha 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 ha. Samantalang si Mang Doro ng pagkakataong yon ay tahimik lamang ito at seryosong nakatingin sa nooy. Papasok na sa loob ng sabungang si Don Villegas at si Peryong magtatari. At pagkatapos ay lumapit kaagad ang nakangising asong si Don Villegas sa nasa loob na sentensyador ng sabungan. Kasunod ay meron itong ibinulong sa sentensyador. Tumango-tango naman ang sentensyador sa kanya na parang ito ay sumasang-ayon sa mga ibinubulong sa kanya ni Don Villegas. Kasunod ay,
Tumahimik kayong lahat! Tumahimik kayo!
Ang pasigaw na pagkakasabi ng sentensyador sa nooy, nagbubulong-bulungan ng mga tao sa paligid ng sabungan at nang tuluyan na ngang tumahimik ang sabungay, nag-uwi ka itong,
Ang sino man sa mga sabongerong naririto at may mga dalang mga mandirigmang panabong at gusto niyong masubukan ang mga yan sa mayahing panabong ni Don Villegas, ay itaas niyo ang inyong mga kamay at si Don Villegas na ang magdidesisyon kung kaninong panabong ang kanyang magugustuhang ibangga sa kanyang mayahin.
Merong limang mga sabongerong halos ay sabay-sabay nilang itinaas ang kani-kanilang mga kamay at ibinibida ng mga ito ang kanilang mga hawak na panabong sa paraang itinataas nila ang mga ito at kanilang ipinakikita kay Don Villegas. Ngunit napangiti lamang ito na parang nakakaloko at nagpailing-iling pa si Don Villegas na para bang sinasabi niya sa kanilang mga mahihina at pangkawali lamang ang kanilang mga panabong at hindi maaaring ibangga sa kanyang mayahing panabong. Binulungan niyang muli ang sentensyador ng sabungan at pagkatapos ay muli itong ngumisi at nagpailing-iling.
Pasensya na kayo dahil sa hindi kursunada ni Don Villegas ang inyong mga panabong.
Ang sabi ng sentensyador, dahilan upang,
Bakit naman ha? Imahusay naman itong panabong kong bangkas. At three times winner na ito. Ito ring aking bolik. Isa itong immortal at super bolik.
Kaya na nga, sayang lang ang ginugol naming oras dito. Dahil yang mayahin talaga ni Don Villegas ang sadya namin dito. Walang kwenta.
Ang halos sunod-sunod na reklamo ng tatlo sa mga sabongerong hindi napili ni Don Villegas ang kanilang mga panabong. Samantalang ang dalawa sa kanila ay nagkibit balikat na lang.
Ganoon ba? Wala tayong magagawa diyan. Hindi natin pwedeng pangunahan si Don Villegas.
Dahil sa mga hindi ipinakikitang magandang inaasal ng dalawang parehong nakangising si Don Villegas at si Peryong Magtatari, ay napawika na itong si Mang Doro kay Mang Pabian. Kaibigang Pabian, maaari ko bang mahawakan yang bolik mong may kulay pulang balahibo?
O, oo naman, Pinunong Doro. E, heto po.
At nang ito ay nasa kamay na ni Mang Doro at maingat na nga niya itong hawak ay hinipan niya ng banayad ang parting uluhan ng bolik na pula. Kasunod ay itinaas niya ito at sinabi niyang, Ako at itong bolik na pulang panabong ko ang gusto kong ibangga sa inyong ipinagmamalaking mayahing yan. At sana po ay mapili niyo at magustuhan niyo ito. Nang sa ganoon po ay maumpisahan na natin ang sabong ngayong araw ng piyesta sa baryong ito. Dahil sa tingin ko po ay marami pang mga manok panabong ang magsasalpukan ngayong araw na ito. Nagtatakang pumihit kaagad ang ulo ng dalawang sina Don Villegas at Peryong Magtatari. Sa nooy nakatayong may hawak na isang bolik na pulang si Mang Doro. Sumeryoso ang hitsura ng dalawa. Kasunod ay,
Hoy ikaw na may hawak sa bolik na yan at nakasuot ng sambalelong pabilog. Pumasok ka dito.
Kasama ang iyong magtatari dahil sa tingin ko'y merong ibubuga yang iyong bolik na yan sa aking mayahin. Ha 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 ha.
Ang medyo pasigaw na pagkakasabing yon ni Don Villegas kay Mang Doroy nagdulot ng paunti-unti ng ingay at bulong-bulungan sa paligid ng sabungan. Dito lamang kayo mga pare. Pumusta kayo kung ano ang kaya nyo sa ating bulik na ito. Dahil ipinapangako ko sa inyong hindi tayo mapapahiya ngayong araw na ito. Lalong-lalo ka na, kaibigang Pabian. Paring Amboy, nakahanda ka na bang magtari?
O, opo, Pinunong Doro.
Kanina pa akong nasasabik na magkarga ng tari sa ating bulik. Kung magkaganoon, ay tayo na sa loob ng sinaunang sabungang ito. At pagkapasok nila sa loob ng sabungay,
Ha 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 ha! Siguraduhin nyo lang na magiging maganda ang labang ipakikita ng inyong bolik na yan para nang sa ganoon ay masiyahan naman itong aking among si Don Villegas. Di ba, boss? Ha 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 ha!
Ang nakakaasar o nakakalokong banat kaagad na pagkakasabi nitong magtataring si Peryo kina Mang Doro at Mang Amboy habang makikitang nakangisi pa rin itong si Don Villegas. Hindi ako sigurado sa maaaring mangyari sa ating mga panabong mamaya. Pero sa tingin ko'y higit pa doon ang kayang gawin nitong aming bolek. Nanlaki at namilog ang dalawang mga mata ng dalawang sina Don Villegas at Peryong magtatari nang marinig nila yon sa nooy. Sa nooy hindi pa nila kilalang si Mang Doro.
Ha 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 ha! Bilib ako sa tapang mo, bata. Sige, para malaman natin kung totoo nga yang mga walang kwentang mga basurang mga pinagsasasabi ng mabahong bunganga mo eh. Ay bakit hindi na natin umpisahang tarian itong ating mga panabong, di ba? Pero tarian mo na itong ating mayahin. Ha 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 ha!
Sa utos na yon ni Don Villegas sa kanyang magtatari ay inumpisahan na nga nitong usalan at dinuraan ng laway ang paanan ng mayahing hawak ni Don Villegas na kanyang paglalagyan ng tari. At nakita pa nilang siniksikan niya pa ito ng isang kapirasong itim na isang papel at kanyang isiniksik sa pagitan ng tari at ng paa ng mayahin at ngumisi ang dalawang mag-amo. Hmm. Isang mutyang galing sa pinaghalong kuko at mga balahibo ng isang hayop na kung tawagin ay pusang gubat. Ha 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 ha! Iyon pala ang mutyang meron itong si Peryong magtatari.
Ang mahinang pagkakasabi ni Mang Doro sa nooy, abalang nagkakarga ng tari sa bulik na kanyang hawak na si Mang Amboy. Naging abala na ang Kristo at sentensyador ng mga pagkakataong yon sa pagkolekta ng mga perang pusta para sa tigmagkabilang panig. At nang ito'y makumpleto na ay ikinasana kaagad ng sentensyador ang bakbakan ng mayahin at ng bulik at si Mang Doro, Don Villegas, ang nooy makikitang magkaharap na sa gitnang bahagi ng sabungang merong dumadagundong at masakit sa tengang sigawan ng mga mamumusta.
Siguraduhin mo lang na masisiyahan ako, iho, sa magiging laban ng ating mga panabong, ha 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 ha.
Mas ninais na lamang ni Mang Dorong wag nang sumagot pa sa boteteng kaharap na si Don Villegas hanggang sa pinagharap na nga nila ang nooy pareho nang makikitang wala ng mga kalubang, mga tari ng mga panabong tumuka kaagad ng sunod-sunod sa ulo ng bulik. Nahawak ni Mang Doro ang nasabing mayahin, subalit gumanti rin kaagad sa kanya ng pagtuka ang bulik. Kasunod ay magkasabay na nga nila itong ibinaba at magkasabay silang lumayo sa dalawang panabong. Lumipad kaagad ng napakataas ang mayahin, pinalo ng pinalo kaagad nito ang nasabing bulik. Sumabog kaagad at nangalat pa sa loob ng sabungan ang mga balahibo ng pulang bulik. Ngunit bigla na lamang tumalon ang bulik at lumipad papalapit sa mayahin matapos na ito'y lumagapak sa gilid ng ruweda. Bagay na labis-labis na ipinagtaka ng dalawang sinaperyong magtatari at Don Villegas. Ganoon din ang nooy makikita sa mga hitsura ng lahat ng mga mamumusta dahil sa hindi ganoon ang kanilang inaasahan, dahil sa ang kalimitan sa mga panabong na nakakabangga ng mayahin ni Don Villegas ay sa unang palo at pag-atake pa lamang ay nayayari na kaagad ang mga ito. Ngunit ang bolik ay mas lalong bumilis ng puntong yon kung ito'y ikukumpara sa nasabing mayahing panabong ni Don Villegas. Tatlong palo lang ang kanyang ipinagkaloob sa katawan ng mayahin nang sila'y magpang-abot sa ere, at pagbagsak ng mga ito sa lupang sahig ng sabungan ay halos tumulo na. Ay halos tumulo na ang laway ng dalawang mag-among si Don Villegas at Peryong Magtatari dahil sumuka na kaagad ng namumuo-muong dugo ang nakabukang tuka ng nooy, nakalublob ng mayahing panabong, samantalang ang bolik ay nananatiling matikas at bruskong palakad-lakad, papaikot Sa nooy naghihingalo ng mayahing panabong, tinakma kaagad ito ni Mang Doro. Ganoon din ang ginawa ng sentensyador ng sabungan sa nakalublob na mayahing panabong. Samantalang hindi na mapakali noon ang dalawang sina Don Villegas at Peryong Magtatari na parabang sinilihan ang kanilang mga puwitan. Dahil sa matinding pagkadismaya, iniabot kaagad ni Mang Doro ang bulik sa sentensyador ng sabungan at nang akma na sanang paghaharapin o ikakariho ng sentensyador ang mga ito'y, bigla na lamang lumuyloy ang ulo ng mayahing panabong. Kasabay naman noon ay ang paggapang ng mga dugong galing sa kanyang katawan sa kanyang mismong mga paa. Patay na, patay na ang mayahing panabong at nagsigawan ang mga namamanghang mga mamumustang pumusta sa bulik. Kabilang na nga doon sina Mang Pabian. Idideklara na sana kaagad ng sentensyador ng sabungan na panalo ang bulik ni Mang Doro. Ngunit,
Teka lamang, ano nga palang pangalan mo?
ang tanong ng sentensyador kay Mang Doro, subalit ang tumugon sa kanya'y ay itong magtataring masayang masaya na si Mang Amboy. Doro, Doro ng Samar. Siya si Doro, ang sabongero ng Samar. Inulit-ulit pa ng sentensyador kay Mang Amboy ang pangalang kanyang narinig habang mayat maya ang tingin ng sentensyador kay Mang Doro.
Siya ba? Siya ba si... si...
Oo, siya nga. Siya ang usap-usapang tanyag na sabongerong may mutya ng Samar. Ang mahinang pagkakasabi pang muli ni Mang Amboy sa naturang sentensyador.
Panalo ang bulik na panabong ni ng dayong si Doro ng Samar laban sa mayahe ni Don Villegas.
Nakabibinging sigawan ang iginanti o isinagot ng mga mamumusta sa mga sinabing iyon ng sentensyador. Ngunit ang iba sa mga tao sa paligid ng sabungay nagbubulong-bulungan na at sa nooy nakatayong may hawak na isang bolik na si Mang Doro, nakasentro ang kanilang mga paningin.
Ikaw pala si Doro, ha? Ha, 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 ha. Ikaw ba ang tanyag na sabongerong may mutya ng Samar? Paano? At bakit ka na parito? Sa mismong probinsyang ito, ha? Sumagot ka!
Ang gigil na gigil at para bang gusto ng tusukin ng kanyang daliri sa mga mata si Mang Doro nga si Don Villegas. Nagtatalsika na ang mga laway nito at bumubula sa tindi ng galit kay Mang Doro. Kung kaya't Napalitan ng katahimikan ang kanina lang ay maingay na sabungan.
Animal ka! Ikaw pa lang! Ikaw pa lang ang nakagawa nito sa kauna-unahang pagkakataon. Ikaw ang nagpahiya, hindi lamang sa akin bilang isang bantog na magtatari, kundi maging sa aking pinaglilingkurang si Boss Villegas. Animal ka, Doro!
Dagdag namang pagkakasabi ng nooy, magtataring si Perio, kung saan ay nagmistula ng tinupi-tuping lata ang kanyang hitsura. Kasunod ay ibinalibag niya ang wala ng buhay na mayahin sa lupang nasa mismong harapan ni Mang Doro at mahigpit na niyang hawak ang isang matalas na tari at parang sinisindak niya si Mang Doro ng pagkakataong yon. Ngunit nananatiling kalmado lamang si Mang Doro. Kasunod ay sabong lang at magpiesta dito sa inyong magandang bayan. Ang nais o sadya namin dito, bukod doon ay wala nang iba pa. Pero kung itutuloy nyo iyang namumuong plano sa inyong isip, ay sinasabi ko sa inyong huwag nyo nang ituloy. Nang sabihin yon ni Mang Doro sa kanila'y mas lalo pang nagpupuyos sa tindi ng galit ang dalawang mag-among asungot. Ngunit paisa-isa nang pumasok sa loob ng sabungan ang labing dalawang mga kaibigan ni Mang Doro, kasama na nga doon si Mang Pabian, at pumila ang mga ito sa likuran ni Mang Doro. At ganoon din ang ginawa ng tatlong mga maskulados na mga alalay ni Don Villegas. Ngunit naduwag na ang mga ito nang makita nilang di hamak na mas marami ang bilang nila Mang Doro. Idagdag pa ang biglaang pagsulpot ng tatlong mga armado at mga nakaunipormeng mga pulis, at isa-isang dinampot ang limang sina Don Villegas.
Te, teka lamang, huwag niyo akong pusasan. Ba- baka hindi niyo ako nakikilala. Mga litsugas kayo. Yang taong yan ang pusasan niyo.
Ang reklamo pa ni Don Villegas sa mga pulis. Ngunit hindi nagpatinag sa kanya ang mga ito. Sa halip ay,
wala akong pakialam kung sino ka o kung gaano ka man kayaman. Ginagawa lamang namin ang aming trabaho. At saka, tingnan mo itong magtatari mo. May hawak pang tari at parang gusto pang ipasak sa katawan nitong si Doro. Mali yan. Mabuti at may mga taong nagsumbong kaagad sa aming headquarters at sinabi niya sa amin ang buong kwento. Sige na, lagyan niyo ng posas ang mga taong yan.
Wala na ngang nagawa pa ang mga ito, lalong-lalo na nga ang dalawang si Don Villegas at Peryong magtatari dahil matagumpay silang pinusasan ng mga pulis. Subalit bago ang mga ito umalis sa harapan nila Mang Doroy ay may mga katagang binanggit pa sa kanya itong si Mang Doro, Don Villegas, Peryong magtatari.
Ang sabong ay isang sugal, maaaring may talo at may panalo. Pero ang dapat na makita sa atin ay ang matuto tayong tumanggap ng ating pagkatalo. Higit sa lahat ay ang irespeto natin ang ating mga nakakasalamuha sa loob man ng sabungan o sa labas. At pagkatapos nooy tuluyan na ngang hinila ng mga pulis ang mga ito palabas ng sabungan. Masaya silang lahat na lumabas ng sabungan at sinalubong sila ng dalawang si Mang Clavio at si Carding, ang dalawang taong tinulungan ni Mang Doro. Sila pala ang naghatid ng balita sa mga pulis dahil naandun pala sila sa sabungan ng araw na yon at pumusta sa bulik ni Mang Pabian. Magkakasama silang masasayang naglakad pabalik sa mismong tahanan nila Mang Pabian kasama sina Mang Clavio at Carding upang magharap-harap sa inuman, at ang sabong dooy nagpatuloy ng maayos at pareho ang labanan. Naging masaya ang kanilang inuman ng araw na yon. Kapansin-pansin na rin itong si Mang Doro dahil ang nooy tahimik at seryosong makikita sa bawat paghaharap-harap nila sa inumay ay nakikipagbiruan na rin sa kanila na para bang matagal na nilang kilala si Mang Pabian, Mang Clavio at si Carding. Subalit isang revelasyon ang kanilang maririnig sa mismong bibig ni Mang Doro. Makinig kayo mga kaibigan ko, dahil itong sasabihin ko sa inyong lahat ay sadyang napaka-importante. At alam kong ang iba sa inyo'y hindi nyo ito magugustuhan. Pero nakapagdesisyon na ako. Bigla ang tumahimik ang mga kaibigan o mga kaharap ni Mang Doro sa inuman nang marinig nila ang mga salitang yon kay Mang Doro. Ilang sandali pa'y,
P- Pinunong Doro, ano po bang ibig niyong sabihin?
Ang nagtataka at nauutal na pagkakatanong ni Mang Digong kay Mang Doro, at ganoon din ang mababanaag sa hitsura ng iba pa sa kanyang mga kumpare, maliban na lang sa tatlong sina Mang Pabian, Mang Clavio at si Mang Carding. Napabuntong hininga muna ng malalim itong si Mang Doro. Kasunod ay, noon ko pa ito pinag-isipan, noon ko pa ito pinag-isipang maigi. At tinimbang ko ang lahat kung akin pa bang ipagpapatuloy ang aking pagdalo sa mga sabungan o sa madaling salitay, balak ko nang huminto sa pagsasabong at ipagpatuloy na lang ang isa pa sa pinakang mahalagang obligasyon, ang isa sa pinakamahalagang obligasyong kinakailangan kong harapin. At yon, mga kaibigan ko, ay ang maging isang manggagamot. Sa ngayon ay naisip kong ituloy na ang pagiging isang manggagamot at iwanan ko na ang sabong. Pasensya na mga kaibigan, pero nananatili ako sa inyong tabi sa oras na kailanganin niyo ang tulong ko. Huwag lang sa larangan ng sabong. Ang sinabing yon ni Mang Doro sa kanyang mga kaibigan ay naging taliwas sa kanyang inaasahan dahil sa ang kanyang buong akalay tututol ang mga ito sa kanyang gustong mangyari. Subalit nagkamali si Mang Doro dahil inunawa siya ng mga ito at nangako pang kung ano ang kanyang desisyon ay kasama niya ang mga ito dahil nangako sa kanya isa-isa ang mga itong makakasama niya sila saang lugar man siya dumayo, hindi upang magsabong kundi ang manggamot ng mga taong biniktima ng mga di nakikitang nilalang o di kaya'y mga nilalang na katulad ng mga aswang. Hindi lamang yon, bagamat masasabing lahat ng mga ito'y lumaki o namulat sa pagiging isang mga sabongero, lalo na nga itong si Mang Amboy na isa pang magtatari ay kanilang ipinangako kay Mang Dorong katulad niya ay kanilang iiwan ang mundo ng pagsasabong, bagay na labis-labis na ikinatuwa at mangiyak-ngiyak pa noon si Mang Doro sapagkat pinatunayan ng kanyang mga kaibigan ang kanilang katapatan at pagiging totoong kaibigan sa kanya. Kaibigang Pabian, Flavio, at sa iyo Carding, ang mga taong may alam sa dilim na aking tinuruan ng leksyon dito sa inyong mismong lugar ay hindi na muling mamiminsala pa sa inyo. At yan ay aking ipinapangako sa inyo. Ang paniniyak pang pagkakasabi ni Mang Doro sa tatlong sina Mang Pabian. Tuluyan na nga nilang iniwan ang sabong at namuhay sila bilang isang pangkaraniwang mga taong pag hindi sa bundok, pag hindi sa bundok ang rutay sa karagatan upang manghuli ng mga isda, higit sa lahat ay ang dumayo sa iba't ibang lugar na merong mga taong biniktima ng mga masasamang nilalang, dahilan upang doon nakilala itong si Mang Dorong, isa ng tanyag na manggagamot sa kanilang bayan noong mga panahong wala pa ang mga makabagong kagamitang nakikita natin ngayon sa kasalukuyan. Ihanda ninyo ang inyong mga sarili mga kaibigan. Dadayo tayo sa bayan dahil may isang taga-roong sinadya pa ako rito kahapon upang humingi ng tulong na pagalingin ko ang kanyang anak na gabi-gabi raw ay sinasapian ng isang malaking anino. Ang sabi ni Mang Doro sa kanyang mga kaharap na mga kaibigan.
Mga mahal kong kamundo, isa po si Mang Kano sa mga nailigtas ni Mang Doro sa kamay ng mga salbahing mga mambabarang. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss John Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy Ray at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente,
kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Louie Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Mampay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.